Hi everyone! So ngayon po, panoorin natin yung uh, video ng ating kapwa Igorot or ang ating idol na Sir R J. So bago tayo mag-comment guys, panoorin natin.
Uy! Nakabahag na naman ako. Oo, isa akong taga-bundok. Isa akong Igorot. Yan. Uh, sabi ng isang nag-comment na nakapag-aral daw sa United States of America ng dalawang kurso, okay. Nababastusan daw siya sa aking pagbabahag. Okay. <laughs> At ito pa yung sinabi niya. Nakarating na ang tao sa buwan. Kayong mga taong bundok, magbihis na kayo parang magmukha naman kayong edukado. Dalawang kurso ang natapos ko sa Amerika and I'm very educated. Yan ang sabi niya. Okay, Sir Al Rodrigo. Saludo po ako sa dalawang kursong sinabi mong natapos mo dyan sa Amerika, pero wala kang karapatang laitin kaming mga taga-bundok. Para madagdagan yung dalawang kursong natapos mo sa Amerika, ito, dagdag kaalaman mo to, sir. Oo, sir. Isa po akong Igorot na taga-bundok. Nakaugalihan at nakasanayan na namin gamitin ang aming traditional attire. Kaya sanay na sanay po kaming magbahag, lalong-lalo na sa occasion. Kaya mula nung sumali ako sa Man of the Philippines, isa sa mga advocacy ko is to promote our respectable culture and noble traditions. At para maliwanagan ka lalo, we consider our traditional attire as our formal. Halos lahat ng projects ko dito sa iba't ibang sulok ng Pilipinas o maging sa iba't ibang bansa, ang gusto nila ay nakabahag ako. Siyempre, gustong gusto ko din naman dahil while I am promoting their businesses, I am promoting our culture and traditions.
So ayan, naniniwala talaga ako doon sa sinasabi ni Sir R J or sa ating kapatid na Igorot na wala tayong karapatan na husgahan natin ang kanilang tradisyon, ang kanilang kultura, di ba? Kasi tradisyon nila yan eh, bakit tayo mangialam sa kanila? Tayo nga, tayo kasi meron tayong kanya-kanyang relihiyon, meron tayong kanya-kanyang tradisyon, meron tayong kanya-kanyang kultura. Kaya dapat isa, isa't, sa, isa't isa sa atin ay dapat natin irespetuhin, di ba? Mga kapwa lang naman natin tao, kapwa natin kapatid. So, ganun. Sabi pa nga ni Sir R J na nung doon pa siya sa ibang bansa, mas gusto pa nila na magbahag siya. So, ibig sabihin, binigyan ang kanilang tradisyon o binigyan ng kultura ng respeto, di ba? Nirespeto ang kanilang tradisyon na magbahag siya, di ba? Gustong-gusto pa nga nila eh sa ibang bansa eh. Paano naman sa, dito sa Pilipinas, ang dadami mag-comment? Nakabahag lang naman, ano bang ano dun? So, tradisyon nila yun, wala tayong karapatan na husgahan natin ang kanilang kultura. Okay. So, ako na po magsasabi guys ha, alam nyo ba na allow din po silang papasok sa mall na nakabahag? Allow yan sila, pwede silang mamasyal sa mall. Wala tayong karapatan na harangan natin sila sa entrance pa lang, or wala din tayong karapatan na papa-, pagpasok nila sa mall, magiging alarm ang scandal ang tawag na doon. So, wala tayong karapatan yun guys. Tradisyon nila yan, dapat natin bigyan ng respeto ang kanilang kultura. Ako na din po ang nagsasabi na guys, na kahit gaano man tayo ka-edukado or kahit saan saan man tayo nag-aaral, nakarating tayo ng ibang bansa, kung wala ka namang respeto, wala rin kwenta ang iyong edukado. O, yun po guys ha. Pero totoo po yun. Dapat, kung may respeto ka sa sarili mo, irespeto mo rin ang ibang tao, mga kapwa natin tao.
Kaya sana naman naliwanagan ka na, sir, kung bakit ako nakabahag ngayon. Again, while I am promoting their business, I am promoting our culture and traditions. Hay, buti na lang masarap talaga dito sa Aroo Grill Restaurant. Sa mga gustong magpa-promote, magpa-endorse, you can message me.